Okay, mga kaplano, mag-iiba muna ng landas ang inyong bisor sa hapong ito. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng abandoned ship. Yan. So, pag sinasabi nating abandoned ship, yung mga barko na malapit nang lumubog at pinapatalon na tayo ng kapitan. Pero sa lugar na ito, literal na abandoned ship. Ayan. So, ito ay mga bangka. Ayan, bangka lang yan. Yun ay ship, debris ng barko. May isa pa doon. Yan, malaking debris na nasa malayo. So, ito namang isa na ito ay medyo malaki na rin. So, ang lugar na ito, tulad ng nai-picture ko dati, ito ay libingan ng mga bangka at barko na hindi na napapakinabangan. So, ayan. So, itong kahoy na ito, dati ang kasko ng barko sa ilalim. So, tulad ng yan, isa na yan. Ayan, nakikita nyo. Buhay pa yung kabitan ng makina. So, ang lugar na ito ay nakasanayan ng libingan ng mga bangka at barkong wala nang pakinabang. So, dito, hindi ko alam sa gobyerno ng Siquijor Province kung anong tingin nito, taga mga environmentalist, taga DENR, Coast Guard o kung sino mang concern sa lugar na ito, kung paano nila aayos at lilinisin itong lugar na ito. Kasi ito ay nagiging hazardous na sa mga taga-Tambisan dahil dyan sa mga debris ng mga bangka na yan na nasisira na at hanggang sa yan, pabulok na, yung mga 10 years, 20 years ang naka-imbak dito, ayan na, ayan na lang. So yung mga 25 years above, ito na lang ang natira sa kanya.
So itong lugar na ito ay dating White Beach. Yan. Yan yung buhangin yan, White Beach. So dito ako madalas naliligo noon kasama ng aking mga kaibigan. Pero ngayon hindi na pwede dahil ito na nga ang nangyayari sa lugar na ito. Nagiging libingan na siya ng mga abandoned ship. Yan, yung ibig sabihin ng abandoned na abandoned na talaga. So, ayan, binabalikan ko ngayon, nandito ako sa lugar na ito para ipakita sa inyo uli ang sitwasyon dito. So, ayan, ito ang inyong bisor, naligaw sa tabing dagat ng hometown, Tambisan. Ayan. So, ito kasi ang pinaka-playground ko nung mga kabataan ko. So, itong na lugar na ito ay napakaganda nung mga panahong yun, nung hindi pa dumating itong mga abandoned ship na ito. So, ayan, nagiging puno na ng bulok na bangka, barko ito. So, sana naman yung gobyerno ng Siquijor ay maaksyonan ito. So, yun namang may mga negosyong mga bangka, mga barko dyan. Pag bulok na yung hindi nyo na mapakinabangan yung barko nyo, ay dispose nyo ng maayos. Huwag nyo gawing sementeryo ng barko itong lugar na ito. So, that's for now. Nagpahayag lang ako ng medyo pagkadismaya sa nangyayari dito sa lugar na kinalalakihan ko. So, that's it. This is your